So, dahil nanonood kayo guys, magkaway lang muna kayo dyan.
Wow.
Hi guys! For today's video guys, may titirahin tayo guys. Tatlong papaya. Yan guys, oh, lalaki guys.
Wow!
Dito tayo ngayon guys sa kanal ng NIA. Pero syempre guys, isa lang yung titirahin natin dito. Saan nga ba? Galing ito guys dito sa amin, ano din namin. Dito sa tanim namin guys. Sa tingin ko guys, grabe guys, nahihirapan akong pumili guys. Okay, so.
Wow.
Bago yan guys, hilamos muna tayo. Ito na guys. Yan guys, display lang natin yan, kaya ginawa natin tatlo.
Wow!
Pero ito lang talaga guys. Biyakin na natin guys. Oh, grabe guys. Mapula-pula.
Wow.
Yan guys oh. So, siyempre, ganun natin no. Yan, biyakin natin. Oh, dalawa lang muna. Yan guys. Dalawa lang muna. Then, ganun lang guys oh. Tanggalin natin ng ganun. Grabe guys, matamis ito guys. Huwag natin itapon yung buto guys. Hugasan natin. Malinis yung tubig na ito guys ha. From ano ito? From Mount of Tralala. Guys oh.
Wow.
Siyempre, tanggalan muna natin yung isa. Tubig. Yan. So, dahil nanonood kayo guys, magkaway lang muna kayo dyan. Tamis guys.
Nice.
Grabe guys. Ang sarap naman ito. Maingay guys, kasi paborito natin mag yan ka mga papaya dito sa ano sa kanal ba. Malinis ito guys sa kanal ha. Malinis Sa kanal ito. Malinis yung tubig. Shout out sa mga nanonood dyan guys. Huwag niyo skip yung ads natin. Siyempre guys, huwag tayo magtapon ng basura. Next! Guys, oh, sarap to guys. Oh, manibalang may suka. Tapos guys, may sili. Sigurado na. Guys, sa mga bago pa lang sa aking channel guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa vlog natin ngayong araw. At siyempre, mag-subscribe sa aking channel. Guys, so, hugasan muna natin para matanggal yung may dagdag pa. Guys! Grabe tamis guys. Ano kasi ito siya guys, hinog ito siya sa puno. Kaya matamis. Guys, send ang location. Padadalahan ko kayo nito. Ubusin natin to guys. Bago mapunit storage yung cellphone natin, kaya dali-dali na lang natin pag mukbang ng papaya. Ayan o. Ubusin natin yung kabilang ano, hiwa. Kabilang gayat guys. Ito, baka malaglag. Naku yun na, yan, naku yun na. So guys, hugasan lang natin.
Wow!
Ito.
Wow.
Ito na lang guys, last na lang to guys. Bagong pitas ito guys, bagong pitas. Kaya matamis talaga. Ayan. Ayan, hugasan natin. Tapos, gagayatin lang natin pag ganun guys, oh. Airpods pa tayo guys, with music pa tayo ngayon. Habang kumakain ng papaya. Ay. Guys, oh. Yan guys. Oh. See? Kaya pansinin guys, yung mga nakasulat-sulat, wala yan. Yan guys, oh. So yun guys, sa mga nanood, maraming maraming salamat. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, and mag-subscribe sa aking channel para updated kayo palagi sa ating pang mga i-upload na mga videos. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood nyo. Sarap guys, oh!